Good day, mga idol. So, lunch break na naman tayo. Kung makikita nyo, ito yung pagkain na naman natin. Yan oh. Di ba? Masarap din to, mga idol. Mayroon tayong, anong tawag yan? Nuggets, noodles, at fried mushroom. Mayroon din tayong repolyo na nilaga. And then, di nawawala yung bagoong alamang. So, dingdong na naman, mga idol. Kung narinig nyo yung dingdong, kainan na naman. Lunch time na naman tayo, mga idol. Makikita nyo, masarap na rin ang ulam natin as a OFW. Tiyaga-tiyaga muna tayo. Tiis-tiis at balang araw makakakaon din tayo, mga idol. Basta magsipag lang tayo sa pagtatrabaho. Yeah. Magandang tanghali. Kain na tayo, mga idol. Unang subo para sa inyo, mga idol. Unang subo para sa inyo. Wala lang ulam. So, ito, unang kagat para sa inyo, mga idol. Sarap. Ito, mga idol. Perfect. Yummy. So, hanggang dito na lang, mga idol. Kain muna tayo. Yan. Maraming salamat sa inyong panonood. Yan, magandang buhay. Bye, mga idol. Subscribe for more.